Pilipinas, una sa ating mga balita. Isang Pilipina ang pumanaw sa kalagitnaan ng Hajj Pilgrimage sa Saudi Arabia, dala umano ng matinding init ng panahon. Ito ang kinumpirma ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia sa pamamagitan ng Charge d'Affaires o C D A na si Romel Romato. Ayon kay C D A Romato, una nang inireport ng National Commission on Muslim Filipinos o N C M F Hajj Advisory Team na may limang libo at anim na pung Filipino pilgrims ang lumahok ngayong taon sa Hajj. Hindi pa kasama sa bilang ang may dalawandaang N C M F support staff. Ang nasawing Pilipina naman ay hindi umano kasama sa inorganisang Hajj delegation ng N C M F. Ayon kay Romato, dahil siya ay nakabase sa Saudi at isang O F W. Ayon kay Romato, naitakbo pa sa Makkah Hospital ang naturang O F W, ngunit tuluyan na itong binawian ng buhay. Samantala, sinabi ni Romato na nailibing na ang O F W sa Makkah noong Miyerkules, June nineteen, sa pamamagitan ng koordinasyon ng Embahada ng Pilipinas at Consulate General Hajj Teams kasama ang Migrant Workers Office o M W O na nakabase sa Jeddah. Dagdag ni Romato, ang pumanaw na O F W ay thirty-seven years old at galing sa Western Mindanao.